Yan guys, tapon muna kami ng sasakyan ng kasama ko guys. Yan, tatapon niya guys. So yun guys, itatapon yung kasama ko guys. Ha? O, patayin mo muna. Ang kailangan dito guys, pag itapon yung sasakyan, rehistro pre na. Rehistro ng sasakyan, E R C at saka yung bank account. Kasi doon ipapasa yung bayad. Yun guys, ito yung sasakyan na tinapon ng kasama ko guys. Picture ka muna pre para may alaala ka pre. <laughs>
Ang hirap magtapon ng sasakyan, kasama ng ilang taon din.
Ayan guys, oh. Kinta pa guys. Napon. Di pa, di, di mo pa alam pre, magkano yung bayad pre? Di pa.
six fifty yata yun.
six fifty?
Ano yun?
Ayun, okay na. six fifty. Ayun guys. Pauwi na rin kami. Bye-bye muna, bye-bye muna pre. Ba't hindi ka yumakap? <laughs>